So, hi guys! Good morning! Grabe na ako ka-stress kagahapon, <laughs> guys. Grabe na ako ka-stress kagahapon, guys, kay akong cellphone nakuyapan. Namatay akong cellphone, guys. Nakatesting na ba mo, guys, ha? Akong cellphone, Infinix Hot thirty ni siya. Tapos, murag duha pa ni siya katuig. Wala pa gina siya, guys, gas-gas. Tanawa ninyo, unsa na ko nakapinangga. Tungod sa kapinangga, nag-igita. Mm, di ba? Pulmiro ni nahitabo, guys, nagsige ra ni siya og nakali na na unsa na wala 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 wala, wala gid na walay nakuan ba, walay napindot, wala tanan. So normal ra gihapon, tapos sige siya restart. Pulmiro ato matong atong isa ka adlaw or murag four days gikan karon. Ang restart niya pulmirong adlaw, sa isa ka adlaw murag kaduha ra siya mag-restart. Sunod adlaw, grabe na nga restart. Kanang magkuan ra gid siya, murag sige ra kag tuplok, nikalit og restart, balik. Tapos kagahapon, murag grabe na gid ako kay stress kagahapon kay pagpindot nako restart, mao pay pag abli sa screen, restart na pod. So nakahuna-huna ko, guys, nga ako siyang i kuan factory reset or data uh, <laughs> factory reset or data reset ana ba, data all reset ana. So ako siyang gi karon, guys, na buhi rang tinuhak, tanawa. So pero akong mga picture nga naa sa kuan phone wala na. So ang naa, tanawa ninyo, guys, walay sulod. Ang naay sulod diri ra sa akong memory card. Ay, Ginoo ko, na stress gyud ko kay bisag gi factory reset na nako, all data all reset, mamatay gihapon siya, mo reset ra gihapon siya iya. So nianhi ko diri. Ako ra ba'y naka-experience og ingani sa Infinix or ingani gid ba iyang sakit? So sa dihang nianhi ko diri, ani diri ba, diri diri phone reset. So diha ko diri ko nag-reset diri. Diri ra gid ko nag-reset kani reset all data. Sa dihang mo reset gyapon siya iya oy. So nakahuna-huna ako, ah, i-reset na ko ni, so gi-reset na ko ning reset of preference. So diha na ko gi-reset kagahapon. Pagkahuman ako og reset ana, so ni okay na siya. Sa dihang nikalit na po siya kakuyapan. Na pag kuyapan patay gyud. Pagkahuman kalit og kapatay, di na nako siya, wala na gyud bisag unsaon akong ana, bisag unsaon akong ana sa akong kuan, wala gyud nabuhi. So abi na kog katapusan na to sa akong cellphone, guys. May gali, guys, kay naay tablet. Uh, tablet ni akong asa man. Tab man to.
Tablet ni akong gigamit karon na makita siguro ninyo unsa man eh, di ko kasabot, basta tablet ni akong gamit karon. Tanan ako katong sige ni siya reset, tanan ako mga kuan Gmail ako nang gibalhin gid diri sa tablet for in case of emergency. Tanan ang GCash na ako nga di pa gito akong GCash, ako sa gipasa kang Kathleen. Ang ang PayPal nga nasa kong duwa nga dili pa nako ma kuan kay kinahanglan og five hundred para ma-link sa GCash akong PayPal, ako sang gipasa sa PayPal ni part. So naghunahuna gid ko daan una guys kay basig na di na maabli ang cellphone, unsaon na lang nako akong YouTube, unsaon na lang nako akong Facebook, di ba? So ako nang ipamalhin tanan. So ako ra ba'y naka-experience og ingani? So kung kamo naka-experience og ingani sa Infinix, bisag unsa ka Infinix siguro mo sakit daw kuno ani. So mag-automatic restart lang siya largo. Ang inyong buhaton, i-reset lang ninyo siya sa i-reset ninyo diri sa kuan, i-reset ninyo diri sa phone reset, tapos i-reset, uh, erase all data, tapos reset apps preference. Mao na akong gibuhat guys. Wala na nako ning gi-reset ning wifi kay wa man ni shy kuan, walay unsa na, walay problema sa wifi. Pero kung magka-problema pud mo sa wifi guys, pwede ra kaya ninyo i-reset ang wifi diri kung dili na mo ka-connect sa mga wifi ninyo. Ni kalit ra ba kaning reset wifi settings, pwede ra ninyo siya diha ikuan. Tapos re- reset collaboration parameters, wala na ako nag-appeal kay murag ni okay okay naman karon akong cellphone. So ingani dai guys, kung naa moy problema sig restart inyong cellphone nga Infinix, ingani ra inyong buhaton. Pero kinahanglan inyo tanggalon ninyo ang SIM card, tanggalon ninyo, tanggalon ninyo ang kuan, tanggalon ninyo ang memory card. Tapos tanan mga files i-secure ninyo, ipasa niyo sa isa ka cellphone or di ba kaya i-back up ninyo kay di na gid mo balik guys. Tanawa akong kuan. Tanawa karon, way picture bisan isa sa one thousand ka picture ani. Diba? Very good. So mao ra to guys, mao tong nag-imot-imot ko gahapon kay namatay akong cellphone. Ug hinaot unta ko nga di na ni mapatay kay kung mapatay ni wa na pag-asa unsay ipalit, Ginoo. <laughs> Na-stress akong kigol og pinakalit oy giahak. So mao to akong ka-share sa inyo guys. Basta magka-problema, sig reset inyong cellphone, sig reset inyong cellphone, inyo ra na siyang i-factory reset. Or di kaya kato kong gitudlo nga isa. Kung dili gid ilamba na oy. Kapoy kapoy. <laughs> God bless guys. Na-stress ko pinakalit.